Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, habang magmimerienda po tayo, syempre, uunahin po natin mamigay ng mga lucky numbers para po sa inyo, para po kay nanay, kay tatay, kay kuya, kay ate, at kay lolo, kay lola. Syempre po sa masusugid nating mga followers dyan na talagang pong nakatutok sa mga lucky numbers natin araw-araw. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung hindi ka na busy at kalalabas mo lang ng work, abay eto po ang mga tips at mga ideas po ng mga lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo. Kunin mo na, ilista mo na, at maya-maya ilaban mo na kapag ka napanood mo ang mga lucky numbers natin. Okay, so tandaan niyo po ang lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At sa mga masusugid nating mga taga-subaybay dyan, ay maraming maraming salamat po at hindi po kayo nagsasawa na manood sa amin, kumuha ng mga tips at mga ideas, at yung iba, mga nananalo, yung mga iba naman ay hindi. Hindi naman po tayo nagsisinungaling. Importante po, legit na legit po na nakakapagpanalo po ang mga lucky numbers natin. At sana, ngayong araw na to, ngayong hapon na to, isa ka sa mapalad na manalo mamayang last draw. Kaya kung ready ka na, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Apakaganda po sa place na to. Look. Kaya umorder ako ng fries, syempre. Diyan. Nagugutom kasi ako eh. At napakaganda po sa place na to. Andito po tayo ngayon mga kalaki sa isang lugar na may magandang kainan na may parang New York Fries Dips. Parang may branch ba nito sa Manila? Parang hindi ko lang alam. Kasi alam ko potato fries lang, ganun lang. Kaya mga kalaki, ito na po. Anyway, halika na, kunin mo na ang mga tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers. Kaya ito na mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, ibibigay na namin sa iyo. Umpisahan po natin sa 2 digit, number 4 at number 6. Ang pangalawa po, number 16 at number 22. At ang pangatlo po, number 5 at number 14. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, number 1, at number 6. Ang pangalawa po, number 602. Ayan. At ang pangatlo po, number 877. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2914. Ayan po mga kalaki. Tapos po, ang pangalawa po, number 8055. At syempre po, ang pangatlo po, number 7738. Ayan po mga kalaki. Syempre, dineliver na ang ating fries. Ayan po, dineliver po ni ate.
Ayan po, titikman na natin yung price nila. Ayan po yung mga 3-digit, 4-digit at 2-digit lucky numbers na ibigay na po natin mga kalaki. Maya-maya po ilaban nyo na po yan sa mga suki nyong outlet at make sure po nakarambol po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, tandaan nyo po, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid po natin mga followers dyan, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account at dapat po kumakain kayo ng price. Sarap. Sarap. Barbecue flavor. Yan. Okay. Okay. Inom lang tayong tubig. Okay. Okay. Eto na po mga kalaki, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account namin. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers. Ayan po. Meron po tayong second account, Red Parunquin din uli, na meron pong 50,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako at may picture namin ni Lola Carmen at saka po Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. At syempre meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 418,000 followers mga kalaki. Ganun po karami ang mga followers natin. Dumadami, dami, dami, dami kaagad. Kasi nga, legit, legit, legit tayo nakakapagpanalo ng mga lucky numbers. Huwag kang ano, pinopost natin yung mga nananalo. Sadyang yung iba, magme-message, "Sir Red, huwag niya po akong i-post. Ayoko pong makita ng mga kamag-anak ko, ng mga kaibigan ko," ganun. Di igalang natin sila. Pero yung iba naman, okay naman. Kaya, ikaw, pag nanalo ka ba, gusto mo ba ipagmalaki ko na nanalo ka? Diba? Kaya eto na po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee mga kalaki. At syempre, bago ka magpa-member, kung interesado ka, make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao. Kaya kunin mo na ang 5-digit lucky numbers ngayong hapon na to. Eto na po. Number 29, number 32, number 17, number 34, at number 21. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 37, number 28, number 23, number 16, at number 10. Ayan. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na po ang mga 6-digit lucky numbers mo. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 26, number 37, number 41, number 23, number 20, at number 8. Yan po yung una.
At ito po ang pangalawa, number 33, number 36, number 40, number 14, number 18, at number 9. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon po alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol po mga 2 digit, 3 digit at 4 digits. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, shout out time. Okay, shout out po tayo sa Pamilya Barroso po at Pamilya ano to? Mali ano, Pamilya Melendez, ayan. Pamilya Barroso at Pamilya Melendez po ng San Jose City, Nueva Ecija. Uy, sa amin yan. Hello po sa inyo. May kaklase ako yatang Barroso o kaibigan ng mga nasa palengke man nagtitinda nung araw. Kamusta po kayo dyan? At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver po dito sa may Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po, sa amin din po yan. Lampas po yan ng Cabanatuan, palapit na po yan sa Gapan. Shout out po sa inyo dyan sa mga tricycle driver dyan sa Santa Rosa. Nawa po sana ay palarin kayo sa mga lucky numbers na binibigay po namin at sana isa ka sa mapili ko ngayong birthday celebration ko po ngayong December. Good luck mga kalaki, laban na po ngayong hapon na to at sana mamaya magchat-chat ka sa akin na Sir Red, nanalo rin po ako. So good luck.